Papunta nga kami ngayon ng pwesto para tapusin yung mga hindi namin natapos pinturahan.
Nung
Nakaraan kasi na nagpintura kami, maulan kaya hindi talaga namin natapos yung bandang labas. Sinabay na rin nga namin hakutin yung mga gamit na gagamitin nga namin doon.
Bas.
Yung pusa nga namin si Molly, lagi nga kasama yan sa biyahe kahit saan nga magpunta kaya sanay na sanay na talaga siya.
Yung
Maraming ang tao na napapatingin nga sa kanya.
siya.
Kasi sobrang bait nga niya, hindi nga siya masyadong magalaw.
Kanya. Nakarating
Nakarating na nga kami dito sa may bayanan. So sa mga nagtatanong po kung saan nga po yung pwesto nga namin, tapat lang siya ng Senyor Pedro at Lim de Mesa.
sa tapat sa taas
Taas nga to at yung ilalim nga nito patahian naman siya. Dalawang araw nga kaming hindi nakapunta dito kaya sobrang alikabok na naman.
siya. Nagkanya-kanya
Kanya na nga kami nang gagawin. Si Carlos nga yung nagpintura ng mga hindi namin napinturahan ng mga nakaraan. Then babarnisan din nga niya yung mga upuan at mesa.
tumulong
Tumulong din nga si Geraldine magpintura ng grills. Ako naman pinilian ko nga isa-isa yung mga gamit na pwede pa nga namin gamitin.
yung nakapin kaya yung
Pwesto nga dati dito, kainan din nga sila. Mga dapat nga na bibilihin ko pa, hindi ko na nga binili kasi nga meron na nga dito. Katulad nga nitong deep fryer na to. Ko na rin nga yung mga hindi namin magagamit.
binukod nilabas
Ko na rin nga yung mga plato ko at mga kutsara na pinagbibili ko noon sa Japan.
hindi ko rin nga talaga
Talaga akalain na magagamit ko nga to sa pagninegosyo.
kaya ang
Dami ko rin na pinapackage noon na box dahil nga dito. So yun nga yung ibang kaldero nga nagagamit nga namin sa pagluluto nga ng biryani.
so then ngayon
Yun nga yung mga plato nga at saka mga kutsara na ilabas ko na rin para nga magamit.
yun
Pala yung purpose noon kaya nabili ko siya. Alam nyo ba nung nandun ako sa Japan hindi ko talaga akalain na ganito nga yung gagawin ko para kumita nga ng pera dito sa Pilipinas.
nag pero isa rin
Talaga sa plano ko yung magkaroon nga ako ng kainan tapos burger nga yung ititinda ko. Kakapanood ko din kasi ng vlog ni Hungry Syrian at saka ni Steven Bansil kaya talagang na-inspire din ako sa kanilang dalawa.
then si Gerald
Din nga at saka si Carlos, isa rin din to sa mga pangarap nga nila na magkaroon din sila ng kainan.
kaya
Buti na lang din talaga at iisa lang din yung hilig nga namin.
pero pagdating
Nga sa pagluluto, yun lang din talaga yung problema ko kasi hindi ko rin talaga gustong magluto ng maramihan. Nga yung ini-improve ko nga sa sarili ko.
at yun katulad ko
Nga ni Geraldine na marunong nga siya magluto ng pangmaramihan.
so yun may mga
Yun nga, naikwento ko nga lang din. Binili nga kami sa online shop na dito na nga namin pinagbubuksan.
na
Kakailanganin nga namin dito at marami pa nga kaming inaantay din. Una nga namin binuksan pang mop siya, then yung pangalawa naman, ito naman yung pang filter.
yung
Para naman to sa gripo.
para medyo
Nahirapan din nga kami ni Geraldine intindihin kung paano nga namin ikakabit sa faucet.
kasi ang
Dami nga mga nakalagay. So yun pala, hindi naman pala talaga lahat namin magagamit tong mga to.
pipili
Pili lang din kami ng kasukat dun sa faucet.
kung
Kumbaga extra lang siya kung ano nga lang nga yung kakasya sa gripo.
pag nag
Nag-open nga ako ng TikTok, ito nga lang nga din yung lumalabas sa F Y P ko kaya talagang napabudol na naman ako. Then mayroon din ngang binili si Geraldine na pang design para siyang sticker sa dingding.
ko
Yun nga lang kasi black kasi yung pintura nga ng dingding nga namin kaya hindi talaga siya nag-match dahil kailangan nito sa puting pintura para mas kita siya.
yung siya.
Tinapos nga namin malagyan ng mga design nga to. Then after nga nun pauwi na rin kami. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!